Handa ka na bang panoorin ang mga makapanindig balahibong pangyayari na laman ng footage na ito? Well, kung ready ka at matapang kang nilalang, ay tara! Sa videong ito makikita ang mga taong nagkukumpulan sa isang tulay at may tinitignan sa ibaba. Ang taong nag-record nito ay hindi sinabi kung ano ang nakikita ng mga tao. Pero kung pagmamasdan at pagbabasehan ng mga naroroon ay malinaw na may trahedyang nangyari. Isang kaganapan na talagang nagbigay kilabot sa mga nakasaksi nito, lalo na ang lalaking kumukuha ng video. Pero ano nga ba talaga ang nangyari? Makaraan ng ilang linggo ay nai-release na nga ang footage sa kung bakit nga ba nagkaroon ng komosyon at kung ano nga ba talaga ang sanhi nito. Panoorin mong maigi. Isa palang aksidente ang nangyari, isang sasakyan ang nawala ng balanse at naging dahilan ng pagsalpok nito at pagkamatay ng driver. Pero may kakaiba sa footage nito na hindi maiwasan ng mga taong pag-usapan. Tila ba may nakunang kakaiba ang CCTV ilang segundo matapos ang insidente. Kung titignan mong maigi ay isang shadow-like figure ang makikitang nakatayo sa likod ng truck. Ayon sa mga viewers ay tila ba nakatitig ito sa labi ng sasakyang na aksidente at nasa ibaba ng tulay. Kung pagmamasdan nga namang maigi ay ang appearance nito ay mukha ngang si Kamatayan o ang Grim Reaper na maaaring nakunan mismo ng kamera. Ayon pa rito, ang tulay ay kilala sa tawag na Death Curve dahil sa maraming buhay na kinuha nito. Hindi na nakapagtatakang karamihan sa mga taong ito ay alam ang kasaysayan ng tulay.
Magpagayon pa man ay ano sa tingin mo? May koneksyon kaya ang imahe ni kamatayan sa aksidenteng naganap? Paranormal kaya ito in nature? O may iba kang eksplanasyon sa footage ka multi? Ano ang gagawin mo pag sa muli mong pagbukas ng video na matagal nang kinunan ay ito ang mapapanood mo? Ang batang babae sa footage ay 10 taon pa lamang nang kinunan ang videong ito. Makikita ang batang babae na naglalaro habang ipinapakita sa video ang mga laruang ibinigay sa kanya. Ngayon, ayon rito ang video ay para sa kanyang YouTube channel na naglalayong magpakita lamang ng mga laruan at toy reviews. Pero ang inaakala pala nitong normal na video lamang ay isa palang makapanindig balahibo. Panoorin mong maigi.
Hola loberistas, hoy estamos en un nuevo video para mi canal y hoy voy a estar mostrando las cositas, todas las cositas de cocina que tengo para jugar. Empecemos. Primero tengo este cuchillo, es muy lindo. Pues tengo esto que es como para cortar pizza, creo. ¿Sí? Pues tengo esto, cuchara, una cuchilla filosa. Ahora tengo dos tenedores así, uno rosita, igual que el cuchillo que mostré al principio. No sé si lo mostré al principio. Y este tenedor amarillo. Pues tenemos... Se me está cayendo todo. Perdón, se me está cayendo todo. Dos cuchillos amarillos iguales. Las tacitas. Tengo esta tacita rosita y esta tacita huevo. ¿Sí?
Shit, pati ako kinilabutan. Matapos nga makita ng bata ang kamay ng manika na gumalaw ay napatigil ito. At nang lingunin nga niya ito ay agad siyang sumigaw ng mama at kumaripas na nga ng takbo. Well, bago pa man ang pangyayari ay ramdam na ng batang babae na may kakaiba. Pero hindi niya ito pinansin nang biglang ito na nga ang nangyari. Sa kasalukuyan, ang batang babae ay 14 na taong gulang na, pero sa kabila ng tagal ng footage na ito ay hindi pa rin nila maipaliwanag sa kung paano nga ba gumalaw ng kusa ang kamay ng manika.
Ngayon ay panoorin natin ang makapanindig balahibong paranormal investigation ni Tim mula sa YouTube channel na Team Morohov. Si Tim ay nag-imbestiga at sinubukang makipag-communicate sa mga nilalang na hindi natin nakikita. Una siyang gumamit ng voice recorder ngunit wala ring nangyari kaya lumipat siya sa kabilang dako ng bahay at dito gumamit siya ng Ouija board.
Да. Друзья, вроде бы тишина. Ничего не двигается, но слова. Мне прям сильно стало не по себе сейчас и какие-то мурашки по ведь не знаю, почему так. Сейчас попробую.
Sa pagtawag ni Tim sa mga espiritong maaaring nasa paligid ay nakaramdam na nga siya ng panlalamig sa katawan. Dito ay nakapagpasya na siyang patayin ang ilaw at sindihan ng kandila.
Вы можете выйти со мной на контакт.
Habang sinusubukan ni Tim na makipag-communicate sa kanya ang espiritu mula sa kabilang mundo, ay unti-unti ramdam na nga niyang may presensya sa paligid. Nang di ka nagtagal ay ito ang mangyayari.
Из потустороннего мира. Вы можете выйти на контакт.
Pinandar nito ang ilaw at dahan-dahang itinutok ang kamera sa kabilang silid.
Ящик. Твою. Черт возьми.
Nagbubukas sara ng kusa ang drawer, nagsiliparan ang mga kutsarang nasa loob nito. Matapos sumupa ang tensyon ay marahan siyang lumapit upang tingnan ito. Pinandar niya ang ilaw at nagmasid sa paligid.
Странные лежат эти ложки.
Nakarinig ito ng mga ngalitngit sa kabilang kwarto. Nagmumula ito sa ilalim ng kama, ngunit nang tignan at iangat niya ito ay wala namang ano o sino man ang nasa ilalim.
Друзья, сейчас все указывает на то, что в этом доме находится полтергейст. Никак.
Muli na namang nagbukas sara ng kusa ang drawer at gumalaw ang frame na nakasabit sa pader.
Чтобы просто выйти на контакт. И все. Я тебя прошу перестать кидать предметы. Снова провести сеанс со спиритической доской.
Дух этого дома.
Muli siyang nagsagawa ng Ouija board session upang malaman kung nasa bahay pa nga ba ang espiritu.
Ты можешь сдвинуть этот указатель?
Nang sabihin ni Tim na pagalawin ang planche, sumunod naman ito at pinagalaw nga nito ang planche.
Ты можешь сдвинуть этот указатель?
Patunay na nasa tabi lamang siya ni Tim.
Есть. Он его сдвинул. Он здесь. Ты можешь отвечать мне да, либо нет. Если можешь, ответь да. Хорошо. Ты меня понимаешь. Скажи мне, ты давно здесь находишься? Ты ответил нет и да. Ты не знаешь, давно ли тут находишься? Хорошо, я понял. Ты как давно ты тут находишься? Я хочу обращаться к тебе по имени. У тебя есть имя? Так. У тебя есть имя. Ты мне можешь написать его, свое имя? Нет? Ты не можешь написать или ты не хочешь писать свое имя?
Sa pagtatanong ni Tim sa espiritu gamit ang Ouija board ay sumasagot naman ito. Tinatanong ni Tim kung ilang taon na nga ba sa bahay ang espiritu, kung ano ang pangalan nito. Ngunit ang tanging sagot lamang nito kay Tim ay yes and no. Pero nakita mo ba pagmasdan mong maigi?
Писать свое имя.
Isang imahe ang nakuna ng kamera sa likod ni Tim na hindi niya napansin sa pagsasagawa niya ng Ouija board.
Ты не хочешь называть мне свое? Я понимаю правильно? Да.
Patuloy na tinatanong ni Tim ang pangalan nito ngunit hindi pa rin ito sumasagot.
Чтобы я с тобой наладить контакт,
Dito na magiging intense ang mga susunod na mangyayari.
мне нужно знать твое имя. Тебе не нравится, что я спрашиваю тебя твое имя? Чтобы узнать, зло ты или нет. Необходимо узнать твое имя.
Nagpatay sindi ang ilaw, tila ba nagalit ang entity sa patuloy na pagtatanong ni Tim sa pangalan nito. At sa kung masama ba ito o hindi.
Если ты не хочешь называть свое имя, значит ты демон. Служишь злу. Ты должен покинуть этот дом.
Что за нахер?
Naging agresibo na ang entity at physical na itong umaatake kay Tim. Kaya naman dali-dali na nitong hinahanap ang pintuan palabas. So ano sa tingin mo, demonyo kaya ang nasa loob ng bahay na ginalit ni Tim? Well, you can watch the full video. Tim Morohob. Pasado 2:00 ng madaling araw, ang lalaking ito ay naglalakad ng mag-isa sa isang plaza nang sa hindi inaasahan nito ay may mangyayari. Marirecord niya ito habang naka-livestream siya. Well, madalas niya itong ginagawa sa tuwing may sapat siyang oras. Pero sa pagkakataong ito ay kakaiba na ang marirecord niya. September 28, 2023, talagang kikilabutan siya. Ngayon ang bawat lugar na pupuntahan niya ay suggested ng mga comment nito sa livestream. At ang isa sa lugar na pinapupuntahan sa kanya ay kilalang haunted. Kahit na nag-aalanganin siya ay pumunta pa rin siya rito dahil malapit lamang siya. Wala siyang kaalam-alam na isa pala itong maling pagkakamaling gagawin niya dahil makaraan ng ilang minuto ng pag-i-explore nito ay ramdam na nitong may kakaiba sa paligid.
Me sale ese efecto. Gente, huele a quemado. Gente, huele a quemado. Huele a quemado, no sé si...
Sa hindi maipaliwanag ay nakakaamoy siya ng sunog na bagay sa paligid ng plaza. Sinubukan niyang hanapin ang pinagmumulan nito ngunit tumigil rin siya nang di kalaunay na wala rin ito. Kakaiba man ito ay mas kikilabutan siya ng isa sa mga viewers nito sa livestream ang nagsabi nito.
No me digan, dicen la leyenda que hay niños que juegan hasta tarde en la Resi. En el Casino Garden que está abajo hubo un incendio y murieron personas. No, no, no te...
Ayon sa mga viewers ay mayroong dating old casino sa loob ng plaza na siyang nasunog at kumitil ng napakaraming buhay. Well, matapos niya itong malaman ay sobra siyang natakot. Dito naisip niyang maaaring konektado ito sa sunog na bagay na naaamoy niya. Dahil dito ay hindi siya nagdalawang isip na umalis at magmadali. Pero sa paglalakad nito ay may ma-encounter siya. Mula sa daan, sa hindi kalayuan ay may nakita siya. Pagmasdan mong maigi.
Oye, ¿qué es eso?
¿Qué? O es un diente, o es un gato. ¿Qué mierda es eso, weón? O sea, que se acerca, huevón. ¿Qué chucha es eso? Oye, me acerco, me acerco. Ni cagando, voy a grabar algo. Oye. ¿Qué chucha es eso? Está que camina, huevón. Está que camina, está que camina.
Hindi masigurado sa nakikita nito ay napatras na rin ang lalaki. Ayon pa sa kanya, kung ano man ito ay nag-uumpisa itong maglakad papalapit sa kanya. Dahil sa low quality ng video ay hindi rin ito ma-identify, pero sumumpa si Daniel na isang maliit na bagay ang patungo sa kanya. Ayon pa sa kanya, kung ano man ito ay maliit pa ito sa isang bata. Hindi na siya tumuli pa sa daan at naghanap na siya ng ibang mararaanan. Ang buong akala niya ay makakalayo na siya. Nang biglang ito naman ang makikita niya.
Está acá muy oscuro, weón. Gente. ¿Qué pasó? Gente, se apagó todo. Se apagó.
Tila ba isang misteryosong laruan ang nailagay sa hagdanan. Dito ay napagtanto ni Daniel na maaaring ito rin ang maliit na laruan na sumalubong sa kanya habang naglalakad. Pero out of nowhere ay isang itim na figura ang lumitaw at nakatayo mismo malapit sa manika. Hindi lang si Daniel ang natakot dahil ang mga manonood mismo nito sa livestream ay labis ding kinilabutan. So ano o sino ito at paano napunta ang manikang nakita niya sa daan? Wala pang update si Daniel sa kung ano ang nakita niya sa gabi ngayon mula sa sunog na naaamoy nito at mula sa nakakatakot na imahe na nanatili pa ring palaisipan sa kung ano o sino nga ba talaga ito. Dapit hapon ng isang pasyente ang nakahiga dahil sa bagot nito ay kinunan niya ng video ang sarili. Sa una ay normal lamang ang paligid nito pero sa patuloy na pagkuha nito ng video ay isang makapanindig balahibong pangyayari ang makakapture niya. Well, pagmasdan mong maigi upang makita mo.
Apa tuh Bapak Jirin?
Mga 2 segundo ay nakuna ng babae ang isang imahe. Labas someone or something ang nakatayo sa sulok ng silid. Ayon pa sa mga viewers ay mukha itong payat at maputla. Pero ang mas nakapangingilabot sa parting ito ay nang paandarin ng kasama nito ang ilaw ay wala na ang imahe na nakatayo sa sulok. Dahil sa natakot na nga ang babae ay agad na nga niyang itinigil ang video. Well, walang pagkakakilanlan sa kung sino ang nag-upload nito. Pero malinaw sa footage na talaga nga namang makapanindig balahibo ito. By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.